Shoutout sa mga mahina mag-ML dyan. Magdota na lang kayo. Huwag na kayo mag-ML.
Kahit naman sino ay talaga mapapahinto at mapapabili kung ganito ba naman kasarap yung inihaw na puset na isasawsaw mo sa suka.
Okay, dalawa.
May buong sibuyas. Totoo talaga to. Hindi tinipid pero tinamad. Eh, tag magkano naman yan?
15. Dito, 10.
10 piso ito.
Opo.
Yun oh. Sige, order ako na ito. 10 piso to.
Opo.
Tatlong piraso. Ayan, sige, order ako niya isa. Ito, magkano dito?
15 po.
15. Bakit 15 to? Ano bang parte to?
U an ulo po.
Ah, ulo. Okay, ayan. Sige, sige, sir. Ayan, ang pangalan mo, sir?
J po.
Ano po?
J.
Jay. Ayan. Matagal ka na nagtitinda ng puset.
Opo.
Ayan. Ano ba masarap sa puset? Dito, no?
Opo, sibuyas po.
Sausawan. Sige. Pwedeng umulit ng tusok o isang beses lang.
Pwede po yan. Pwede ulit-ulit yan.
Pwede pa ulit-ulit. <laughs> Kanina nag-shoutout ka ng ano, ah, ma- sa mga ML. Ba't malakas ka ba mag-ML?
Sakto lang.
Sino bang best hero mo?
Pani.
Pani, oh. Hamunin mo sila. 1v1 kayo.
Ay, gusto si Misaki. <laughs> Joke lang.
Gano'ng katagal niluluto yan, sir?
Ano lang po, mga 2 minutes, 1 minute.
Wow, gano'n lang siya. So, okay na to, sir.
Okay na po yan.
Jay, ba, medyo generous kayo sa ano, ah, sibuyas ha. Meron pa kasamang buong sibuyas, oh. Ito, oh. Hindi tinipid, pero tinamad. Hindi tinipid, pero tinamad. Shoutout daw sa mga mahihina mag-ML, sabi niya. Ayan. Ano bang hero mo?
Pani.
Pani daw, oh. Kung sino man yung mga viewers natin dyan na malalakas magpani, oh, hinahamon daw ni Jay. Oh, ayan. Tikman na natin.
Hindi ako na ayoko.
Mmm.
Sir, Paco, Manila. Tapat ng
May sibuyas na buo, oh.
Sibuyas na dito. Sarap eh.
Mmm. Sarap.
Masarap na kwek-kwek, kaya meron tayong balot.
Mm. Ito yung 10 piso. Yung ulo, 15 yun eh. Ayan, oh. Solid. Ang dami sibuyas. Yung sibuyas, 20 pesos. Yung puset, ano, <laughs> 10 piso lang. Ayun guys, bago tayo magtikiman, ah, Grain Smart nga pala, doon sa mga mahilig magkape. Ayan, ah, tapos nagle-less kayo ng sugar. Ito guys, napaka-natural ng su- sugar na ito. Wala siyang artificial na sugar. Kasi meron na itong natural na, ah, mu- ah, tawag dito? Ano ginamit dito? Stevia. Meron itong stevia na ginamit na pampatamis. Ayan guys. Sa mga hindi pa nakakatikim guys, order na kayo sa Orange Up, Black Ups. Ayan. Tapos, PM na lang kayo para legit yung mabibili nyo. Thank you. Malakas ka talaga mag-ML, oh. Oh, <laughs> kaya pala pa shoutout, shoutout ka pa. <laughs> Ngayon, para makatipid kayo dito kayo sa kabila. Kasi ito, 15. Tapos magkatabi lang sila, isa ka 10.
May maganda na magsimula yan. Magkano to, boss? 20. Boss, saan ka na bumili? Ano?